Marami ang nasorpresa nang pumutok ang balitang magkarelasyon na sina Jodi Sta. Maria at Raymart Santiago, lalo na at kilala ang dalawa sa pagiging tahimik pagdating sa personal nilang buhay. Ngunit isa sa mga inaabangan din ay ang reaksyon ng dating asawa ni Raymart na si Claudine Barretto patungkol sa relasyon nilang dalawa. Kamakailan ay usap-usapan ang pagtawag ni Claudine sa karelasyon ni Raymart na bad influence. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ni Claudine Barretto sa relasyon ni Raymart Santiago at Jodi Sta. Maria. Claudine called Jodi about Raymart. Parehong ikinasal sa iba sina Jodi at Raymart pero nauwi rin sa hiwalayan ang kani-kanilang marriage. Si Raymart ay kinasal noon kay Claudine samantalang si Jodi naman kay Pampi Lacson. Bagamat tahimik ang dalawa patungkol sa takbo ng kanilang relasyon mula umpisa, hindi naman nakatakas ang mga pasaring ni Claudine sa mga ito, lalo pa at hindi naging maganda ang pinagtapusan ng pagsasama nila ng ex-husband na umabot sa legal battle. Sa isang interview noong January 2021, inamin ni Claudine na hiningi niya kay Raymart ang number ni Jodi at siya mismo ang tumawag rito. Tinanong niya raw ito sa estado ng relasyon nila ni Raymart. Maayos daw ang naging pag-uusap nila pero hindi niya itinanggi na sumama ang loob niya dahil mayroong ipinangako sina Raymart at Jodi na hindi nasunod. Hindi raw kasi tinupad ng dalawa ang hiling niya na may kinalaman sa dalawang anak nila ni Raymart na sina Sabina at Santino. Noong unang araw ay full support pa siya at excited sa pagkakaroon ng blended family at masaya sa relasyon ni Jodi at Raymart. Hindi man daw sila nagkakasundo ng dating mister, at the end of the day, ito pa rin ang ama ng kanyang mga anak. Ang tanging gusto lang anya ay huwag kalimutan ni Raymart ang responsibilidad nito bilang ama kahit may bago na itong karelasyon. Claudine said Jodi and Raymart did not keep their promise. Bagamat nauna nang sinabi ni Claudine na hindi problema sa kanya ang relasyon nina Raymart at Jodi, mukhang marami pa itong gustong sabihin. Katunayan noong February 2021 sa isang virtual interview, idinetalye na niya kung ano ang sama ng loob niya sa dalawa. Ayon kay Claudine, hiniling niya kina Jodi at Raymart na abisuhan siya kapag lalantad na sila tungkol sa kanilang relasyon. Ito ay para raw maipaalam niya sa mga anak nila ni Raymart ang tungkol dito at hindi sa iba pa malaman ng mga ito. Hindi raw ito nangyari at ito ang ikinasama ng loob niya. Alam naman daw niyang hindi responsibilidad ni Jodi at Raymart ang tungkol dito, pero bilang ina, ito anyang responsibilidad niya sa mga bata. Sobrang sakit daw para sa kanya na makitang nag-iiyak si Sabina nang naglabasan ang sweet pictures ng dalawa. Kwento ni Claudine, kaya si Jodi ang kinausap niya dahil sa alam niyang ito ang mas nakakaintindi kaysa kay Raymart. Pero hindi nga raw ito natupad nina Jodi at Raymart. Nang lumabas nga raw ang larawan ng mga ito online, nakipag-ugnayan agad siya kay Jodi at sumunod na kinumpronta ang ex-husband. Ikinapikon din daw ni Claudine na nalaman niyang inupo umano ng dalawa ang anak ni Jodi na si Thirdy Lacson at ipinaalam ang tungkol sa kanilang relasyon.
Parang ang bastos nga raw sa parte niya na kinalimutan ng mga ito ang mga anak niya. Hindi nga raw niya maiwasang sisihin si Jodi at lumalabas nga raw na wala na talagang respeto sa kanya na hindi man lang inisip nito ang kapakanan din ng anak nila ni Raymart. Binanggit naman ni Claudine na dahil sa pangyayaring yon ay humingi daw ng paumanhin sa kanya sina Jodi at Raymart. Giniit din niya na ang kwento raw niya ang totoong kwento at hindi siya nanggugulo. Hangad daw niyang sana masaya ang relasyon nina Jodi at Raymart. Pero idiniin ni Claudine ang sama ng loob na hindi raw nila tinupad ang hiling niyang abisuhan siya sa pag-amin nila. Claudine cannot consider Jodi her friend. Sa parehong panayam, natanong naman si Claudine kung ituturing pa rin ba niyang kaibigan si Jodi sa kabila ng kanilang hindi pagkakaunawaan. Sinimulan niya ang kanyang kwento sa pagsasabing nainis siya kay Jodi dahil hindi raw ito nagpasintabi sa panliligaw ni Raymart. Dinamdam niya daw ito dahil sobrang close daw talaga sila ni Jodi. Dito ay kinuwento ni Claudine kung paano nabuo ang closeness silang dalawa. Balik tanaw niya, nagkasama sila ni Jodi sa 2007 Kapamilya Primetime Series na Walang Kapalit. Ayon kay Claudine, siya pa raw ang pumili na makasama ito sa serye. At siya pa raw mismo ang nagmamakaawa noon sa direktor na kunin si Jodi. Maliban dito ay nagkasama rin daw sila sa isang out-of-the-country trip noon. Hindi lang isang kaibigan kundi baby sister daw ang turing ni Claudine kay Jodi. Katunayan, pabor din daw siya na malaman niyang nililigawan ni Raymart si Jodi dahil at least kilala niya na ito. Sa pagpapatuloy ni Claudine, pinaratangan niya ang kampo nina Jodi at Raymart na pinapalabas daw ng mga itong nagpasintabi sila at inaway umano ni Claudine si Jodi. Paglilinaw niya, hindi man lang daw nagsabi sa kanya si Jodi na nililigawan ito ng dating mister. Kung may pagpapahalaga nga raw si Jodi sa pinagsamahan nila, sana man lang ay nagpasintabi ito sa kanya at wala naman anyang magiging problema. Hindi yung siya pa ang tatawag dito at sabihan na isaalang-alang din ang mga bata kung isa sa publiko na ang kanilang relasyon. Hindi din nagpaawat si Claudine at direktang sinabi na hindi magandang influence si Jodi kay Raymart. Mas okay daw itong ama nung hindi pa nito karelasyon si Jodi. Lahad ni Claudine, on speaking terms pa sila noon ni Raymart nang malaman niyang nililigawan nito si Jodi. Katunayan, nagtutuksuhan pa raw sila na pumasok na sila sa panibagong relasyon. Kinumpara pa niya si Jodi sa dating non-showbiz girlfriend ni Raymart na si AC Legarda. Anya, mas karespe-respeto at sobrang proper daw nito. Hindi nga raw maintindihan ni Claudine kung paano nagawa ni Jodi ang lahat ng yon na hindi man lang nagpasabi at kinalimutan ang mga anak niya. Dahil sa pangyayaring ito, walang kaabog-abog na sinabi ni Claudine na hindi na niya kinukonsiderang kaibigan pa si Jodi. Jodi's cryptic posts, Raymart posts about being positive. Sa kabila ng mga nilabas na pahayag ni Claudine, nanatili namang tahimik ang kampo nina Jodi at Raymart. Mula simula ay hindi pinatulan ng dalawa ang kung anumang isyong pinupukol sa kanila.
Pero hindi nakatakas ang makahulugang post ng mga ito kasunod ng paglabas ng hinaing ni Claudine sa kanila, lalo na sa pagtawag niyang bad influence kay Jodi. Noong March 1, 2021, nirepost ni Jodi sa Instagram story ang quote ng isang kaibigan na nagsasabi na dapat daw nagtutulungan ang mga babae at hindi nagsisiraan. Maliban dito, may post din si Jodi tungkol naman sa pag-focus sa mga makabuluhang bagay sa buhay at hindi sa mga bagay na hindi makakabuti. Sa kanyang Instagram post ay binahagi niya ang larawan katabi ang dalawang ATVs. Caption niya rito, "We only have so much time and energy. Are you focusing on the majors of life? Focusing on the things that matter is a good way to fight against unnecessary noise and distraction." Dagdag pa ni Jodi, pagtuunan ng pansin kung ano ang makabuluhan sa buhay at piliin ang iyong mga laban. Anya, tomorrow is never guaranteed. Make life worth living. Choose your battles. Laugh always. Love hard. Show compassion and appreciation. Be grateful. Travel to feed your soul. Pray often. What are your majors? Maging si Raymart ay positibo rin ang Instagram post sa ibinahagi niyang selfie na nasisinagan ng liwanag na nalikipan niya ng caption na, "A smiling face is a beautiful face, a smiling heart is a happy heart." Samantala, kasunod nito ay hindi naman nakatakas ang makahulugang post ni Claudine noong March 10, 2021. Ito ay isang quote tungkol sa pagnanais niya umanong makilala bilang honest sinner kaysa maging lying hypocrite. Claudine believes current partner of Raymart is bad influence. Hindi na nga natapos ang paglabas ng saloobin ni Claudine tungkol sa estado ngayon ng relasyon ng dating mister. Kamakailan lang sa Grand Media Con ang bagong programa niya sa GMA7 na Lovers Liars, isang pasabog na pahayag na naman ang kanyang inilabas. Lovers at Liars ang topic at napadako ang usapan sa isyong annulment case nila ni Raymart. Dito binanggit ni Claudine na ongoing pa rin ito pero delay ng delay daw ang deadline ni Raymart for support at sinusubukan nila nitong kuhanin ang custody ng mga bata. Hindi nga raw niya alam kung bakit gustong-gusto ni Raymart na makuha ang kustodiya sa kanilang mga anak ngayong 16 years old na si Santino at 19 na si Sabina. Wala rin daw silang komunikasyon ni Raymart at sa hearing lang sila nagkikita. Makahulugan din ang binitawan niyang salita na tila hadlang sa pagkikita at pag-uusap nila ng ex-husband ang kasalukuyan nitong karelasyon. Ayon kay Claudine, dati pwede raw pero sa nobya daw nito ngayon, hindi posible. Hindi anya maganda ang impluwensya ng babae kay Raymart kung ikukumpara sa dating karelasyon nito. Walang binanggit na pangalan si Claudine kung sino ang tinutukoy niyang bad influence kay Raymart, kaya kinulit siya ng entertainment press kung si Jodi nga ba ito dahil ito lang naman ang nobya ngayon ng dating mister. Pero umiwas na si Claudine pag-usapan pa ito. Ayaw na lang daw niyang dagdagan pa ang mga sinabi niya para hindi na raw maging nega sa promo ng bago niyang serye. Tanging maibabahagi lang daw niya na sa korte na sila para sa custody naman sa mga bata kahit na malalaki na ang mga ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!